Hindi raw loyalty check sa militar ang pulong ng A F P at ni Pangulong Bongbong Marcos Junior kahapon. Dito naman ay inutusan ni P B B M ang sandatahang lakas na baguhin ang diskarte sa pagtugon sa mga banta sa bansa. Magbabalita si Brian Castillo.
Sa command conference ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines, sabi ng A F P dumalo rin mismo si Pangulong Bongbong Marcos. Pero sabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, hindi napag-usapan ang usap-usapang destabilization laban sa gobyerno. Hindi rin daw dapat tignan ng pulong bilang loyalty check sa hanay ng militar.
Personally, I gauge that uh, there is no need for a loyalty check and that our commanders and our troops remain loyal to the Constitution.
Utos lang daw ng Pangulo, humanap ng mga paraan para mas maging epektibo ang pagtugon sa banta ng terorismo, rebelyon at ang sigalot sa West Philippine Sea.
He said that we needed to reconfigure our approaches to dealing with the different threat groups. Kailangan po natin magkaroon ng paradigm shift. Pero hindi na po naging specific ang ating Pangulo because uh, he also mentioned that he doesn't want to micromanage.
Kabilang sa mga pagbabagong isinasapinal ang Horizon three o ang ikatlong yugto ng A F P Modernization Program. Nakatuon ito sa konsepto ng Archipelagic Defense. Isa raw sa mga prioridad ng A F P ang pagtatayo ng mas maayos na mga estruktura sa siyam na islang inookupa ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Pinasinayaan naman ng P N P ang kanilang bagong kagamitan na nagkakahalaga ng four hundred eighty-five million pesos. Merong four by two patrol jeep at mga motorsiklo. Bumili rin ng P N P ng nine millimeter pistols, monocular, tactical vest at raincoat. Sa gitna nito, inatasan na ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior ang Police Regional Units na i-review o tignang muli ang kanilang mga record. Nakakaalarma daw kasi ang mga nawawalang dokumento sa N C R Police Office o N C R P O ng mga pulis na nakaharap sa iba't ibang kaso. Posible raw na nangyayari rin ito sa iba pang mga rehiyon.
Alarming yon. Uh, because uh, if you see, uh, part of our focus agenda is integrity enhancement, and kasama siya is uh, cleansing natin and uh, uh, imposing the uh, right penalty.
Muli namang pinasinungalingan ni Acorda ang mga haka-hakang may destabilization plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa hanay ng P N P. Hindi rin daw totoong bawal pumasok sa Camp Crame ang mga retiradong police officials.
There is no basis for us to prevent them from coming here.
Para sa one P H, Brian Castillo, News five.